Ay magandang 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 gabi nga ho sa inyo mga kabuwek. Ay ako ho isa dyang ganadong ganado ngayon. Ay bakit kanyo? Abay nataas ho ang presyo ng live weight ko. Ay sadya namang nakakabuhay ho ng dugo. Di ho sa amin hindi na ho nababa ng one sixty-four ang kuha kada kilo sa buhay. Sa inyong lugar ga ho mga kabuwek, magkano na? Comment nyo naman ho mga kabuwek. Kahapon ho, pinakarga nga namin ang tirang timbangin namin nung nakaraan. Bale labing limang piraso rin tinimbang ho ngayon kasama ang pitong baboy namin mag-asawa. Bale nagtira nga pala ho kami ng tatlo para panghanda ho namin sa piyesta at sa binyag ng aming anak. Kaysa bibili, di din na lang ang sariling alaga pa. Go! Sa wakas, katagal ding inantay ng panahong area. Pero tingin ko naman ho isa pa sa sadya. Kakaunti na ho kasi ang supply. Siguro ay isang dahilan ho ay tumaas na ho ang demand. Gawa magde-December na ho, madaming maghahanda, madaming maglilechon, pang Noche Buena at pang Medianoche. Kau sana all. At isa pa ho ay madami din ho ang tumigil muna sa pag-aalaga. Siyempre ho, ay sadya ng mga nakaraang presyuhan ay nakakapaisip sadya kung magtutuloy ka pa sa pag-aalaga ng mga buwik at baboy. Sa taas ho kasi ng presyo ng feeds, eh, malalim-lalim sadyang bulsa ang kailangan. Pero ito ay sinabi ko sa mga nakaraang vlog ko, nagbawas lang ho kami ng ilang alaga pero hindi ho nag-ubos at pinapataganahan nga ho namin ang panahong are. Kung bago ho ay sumugal na ho kami ng kaunti at umaasa na tataas pa nga, ay tingin ko naman isulit ang pagsugal namin. Tapos laking pasalamat din ho namin at hindi ho namin nabenta ang mga buwek na malalaki namin. Natatandaan niyo ho yung dalawampu't limang piraso na harbisan ng December. Hindi na namin binenta nga at nanghihinayang nga at malalaki na. Yun, hindi sasakto ho ngayon tagtaas ang baboy sa awa ng Diyos. Ay sana pala rin niya ho. Di naman ho sobrang laki ang tinaas pero at least tumaas ho. Magandang balita ho yun para sa aming mga backyard farmers. Ang mga tinimbang ho ay ayos naman ho ang timbang. Sa tinimbang ho sa aming baboy, ang pinakamababa ho ay eighty-five at ang pinakamabigat naman ho ay one hundred eighteen. Ay pwede na din ho yan. Kumbaga ho ay maganda na ang gayong timbang. Ang pasado ho kasing timbang ng baboy ay eighty pataas. Pag bumaba ho ng eighty ay nilelesan o binabawasan. Paano ho nileles? Kalimitan ho ay less three. Halimbawa ho, seventy-nine ang timbang, ay di bagsak, less three ho yun, ay di magiging seventy-six ang timbang na laang. Kaya maigi ho, bago magpatimbang ay nasa tamang gulang na para tama din ho ang timbang. Pero bibihira naman ho kumuha mga magtitimbang ng bagsak ang presyo. Mapera, kailangan-kailangan ho nila at walang ibang makukuhanan. Kaya naman, kami ilaking pasasalamat din sa itaas. Una, nakuha ang baboy namin at padalawa ay lahat yun ay pasado. Medyo tumubo ho kami ng maayos-ayos ngayon. Una hong dahilan ay sa amin ho ang mga buwek. Dahil ho meron din kami mga alagang inahin, eh di mga sariling panak ho namin ang mga ginagawa namin patiner. Hindi na ho kami bumibili sa iba, kaya matik, sa tubo ho agad ang punta naon. Padalawa ho ay medyo dinayet ho namin ang aming mga baboy. Medyo binawasan nga ho namin ng kaunti ang pakain kapag malapit ng timbangay ng mga baboy namin. Pwede nyo rin ho aring gayahin kung gusto nyo. Hindi din ho kasi advisable na pakainin ng labis-labis kapag malapit ng timbangay. Kasi ho, idudumi lang ho yan ng mga baboy. Hindi ho ikakalaki ng mga baboy ang sobrang-sobrang pagpapakain din eh.
Kaya pwede hong bawasan ng kaunti ang pakain kung kailangan o yung normal na pakain na laang. Yun ho ay nakasanayan na din namin at base din ho sa mga veterinaryo at animal nutritionist na pumunta ho din noong isang araw. Susunod na vlog ho ay share ko sa inyo ang mga tips na binigay sa amin ng nutritionist at veterinaryo. Madami-dami din ho kaming natutunan doon. Ay balik tayo. Yun nga ho, congrats ho sa mga may alagang titimbangin na. Sana isimula na ho ito ng pagtaas ng presyo ng buhay na baboy. Patuloy tayo magdasal, magsipag, at dumiskarte ng tama. At balang araw, sa awa ng Diyos, sama-sama tayong aangat sa buhay. Ay salamat nga pala sa pamangkin kong are na nagbidyo ng pagtitimbang. Shoutout sa iyo, Casey. Ay siya, ay paano ga mga kabuwek? Sa susunod na lang huli. Ingat! Love you!